Dirty White. Uy. Ano nangyari sa'yo? Ha? Gutom ka na, Dirty White? Ha? Ano nangyari sa'yo? Dirty White. Ano nangyari sa'yo? Parang malungkot ka. Ha? Saan ka ba pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Hmm. Kawawa ka na. Ha? Para ka nang si Tukmol ah. Ha? Ano? Ha? Dirty White. Gutom ka na, ano? Ha? Gutom ka na? Dirty White? Ha? Ano inabangan mo, ha? Ha? Doon sa taas! Akyat! Akyat doon sa taas.
Inaantok ka pa. Ah. Inaantok ka pa. Ah. Ah. Dirty White. Uy. Dirty White. Snabero ka. Ah. Hmm. No. Umakyat ka na dyan sa taas ah. Ah. Anong ginagawa mo dyan? Papansin ka na naman? Ha? Dirty White. Uy. Wawa naman si Dirty White. Nagutom na. Walang laman yung pagkain niya. Gutom ka na? Ha? Sige, pakainin kita, ha? Wait lang. Na, binagyan na kita ng pagkain, ha? Kain ka. Sige. Gutom na si Dirty White. Yan si Dirty White. Ang mabait kong pusa. Nagala. Yan. Sige, kain. Gutom na gutom si Dirty White. Ayan, kung saan-saan ka kasi pumupunta. Kaya, nagutom ka tuloy. Ha? Ano? Gutom ka, ano? Gutom ka. Sige, kain. Sige, ubusin mo yan, ha? Ubusin mo yan. Sige, ubusin mo lang, ha? At alis na ako. Bye-bye.